Napakalaki! Adi, ano kaya to?
Yo.
Napakalaki nito.
Dugong, ano pa?
Ano kaya to? Napakalaki, Joe. Di, ay mo ko lang. Ayun!
Oh, yeah.
Grabe, napakalaki!
Laki niya.
Oh, matindi. Napakalaki.
Mamaw na dugong.
Napakalaking mamaw mga boss.
Hindi, lagay mo dyan lang. Pareho.
Kitang-kita nyo naman, oh. Mamaw na mamaw <laughs> yung malaki.
Pareho.
<laughs> Woo! Mabigay lang natin to sa ano, mahirap. Napakalaki ng 2,000 daw, boss. Bye.
Hindi kaya. Ha? Shout out. Shout out sa mga
Ako, boss. Uy, putik. Oh, yo, mga boss!
Badiyo.
Eh, huli!
Ang eh.
<laughs> Yun oh, mga boss, oh.
Diyo.
Woohoo! Yun oh. Mga boss! Wow, matindi, huli! <laughs> Dugong.
Mamaw.
Kinikibit mga boss, idol, ayun. Hinilo, ayun, ayun, oh. Oo. Yun oh, mga boss, oh. Oh. Ah, dugong mga boss, ayun, oh. Unat na unat. Oh. Ayos ka. Ah, gusto ba?
Diyo. Yan.
Yun oh, mga boss, idol, oh. Huli, ayungin, oh. Pwede pwede na yan, pampangat. Ha. <laughs> Ibigay na lang natin to mga boss. Laki niya, no? Oh. Mama, oh. Diba? Bigay lang natin to. Matindi, hindi ko maano kanina. Ah, kalaki! Kalaki. Bigay natin sa ano. Donation natin, donation.
Asawa yun yung dalawang yun.
Ah, makakawala. Makakawala Kuya Alex.
Di. Kumano pa kayo
Kain tayo mga boss. Ano? Nga.
Tang inang ka.
Nga. <laughs> Napakalaki! Matindi! Woo!
Oh.
Matindi, wow.
Mamaw.
Napakalaki na naman! <laughs> Sige, alam mo na.
Mamaw.
Ang makawala pa, mamaw. Oh. Napakalaki niyan, no?
Anong kulay?
Sarap niyan. Pinangat.
Akit ang kulay.
Pinangat siya, ano. Ayun, oh.
Ano yun? Oh, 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 oh. Yun oh. Binabatak kayo, no. Ito, straight na straight oh.
Yun!
Yun oh. Oh, huli oh.
Yan.
Parehas huli oh.
Oh.
Oh. Huli.
Eh.
Huli din oh, mga boss. Oh. Kaso dugong. Gaspang nito.
President Dugong!
Gaspang yan eh. Tapon natin.
Siyusin mo na. Nakakayamot. Sabihin ng ano.
Huli mga boss. Ayungin.
Sabihin ng
Hmm? Alin?
barko. Ay, MP, ang nakikita ko rito. Nakakadali din, nakakadali rin.
Yun oh. Yun mga boss, huli. Huli. Hmm. Baka sabihin nyo, patay ha. Buhay yan. Oh. Hmm. Pakawala natin.
Mamaw.
Pakalma mo na naman mga boss. Mamaw, lumalaban na naman. Ayun oh. Lumalaban, mamaw mga boss. Aba, malaki. Woo! Huli mga boss. Ano to? Itsura naman ito. Bago na naman to ah. Ang gaspang oh.
Isda.
Ano to eh? Flower swords.
Yan ba?
Hindi. Flower horn.
Yan ang flower. Ay, iba-ibang kulay.
Huli na naman mga boss. Muntik pa makawala. Oh, ayungin.
Ano naman, size. Biya, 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 biya.
Aba, asa na? Biya.
Yan o. Yan o.
Ayun oh, biya. Oh, yee!
Yan.
<laughs> Yung mga boss. Kinikibit mga boss. Ayun, ayun, diretso, diretso na. Ayun oh. Huli mga boss oh. Oh.
Orange.
Orange, gold. Tangin na. Ay, sorry, sorry, sorry. Friend, gold oh. Gold na gold.
Ang ano.
Hmm. Ba, pwedeng pendant to. Boss Toyo.
Pwedeng ano yan.
Oh.
Pwedeng pang halo sa gin.
Pendant yan. Oh.
Orange na. Ah.
Tang.